Good morning guys! Welcome back sa aking YouTube channel! So for today's video ay nandito po ako ngayon sa Muñoz, Nueva Ecija. So alam nyo ba guys kung saan makikita at matatagpuan ang pinakamasarap na bibingka dito sa Muñoz? So ipapakilala ko po kayo sa may-ari ng bibingka at kung kailan ba siya nag-start, and abangan nyo guys kung papaano ba nila piniprepare yung lahat ng mga ingredients dito sa kanyang masarap na bibingka. Ito guys yung kanilang uh, price list sa kanilang special bibingka. Meron sila ditong tinatawag na ordinary. So forty pesos lang po yan. Masarap na din po yung kanilang ordinary. And then yung kanilang special with itlog na puti at itlog na pula for only fifty pesos. Meron din po silang super special with more eggs and cheese. seventy pesos po yan. Masarap po to. And then ito po yung P, yung, yung uh, Overload King, Bibingka King Overload. So malaki po yan. Lahat ng sangkap ay naandyan na. So sila po ay nag-accept din ng maramihang orders. Contact nyo lang po yung number na yan nila. Yan po yung kay Aling Nena. So ngayon ay ipapakilala ko po kayo sa may-ari ng Aling Nena's Special Bibingka. Ito po sila. Ito yung kanilang pwesto. Dito po yan sa, anong address po dito?
Bakal tres po.
Bakal tres, ano, Science City of Muñoz, Nueva Ecija. So ito po ay dinadayo. Ito po yung humahawak na ngayon, yung anak. Tama po ba? Yung anak ni Aling Nena at yung apo. Yung apo ni Aling Nena. So ito ay minana pa talaga nila doon sa pinakang kung sino yung nagsimula nito. Ito po yung kanilang mga sangkap. Meron sila ditong itlog na pula. So sa ngayon ay dinudurog na po ni Ate Feli yung itlog na pula. At uh, ito po yung kanilang bagong hango. Wow, mainit pa! Ang sarap naman! Uy, ang init. Wait lang. What? Mainit. So yan po. Kakahango lang yan. Galing dun sa oven. Tama ba?
Yes po.
Ayan, galing po dun sa oven. Ayan, nakikita nyo umuusok pa. Ito po ay uh, special or ano lang? So, special po yan.
Special po.
Meron pa siyang itatoppings sa ibabaw?
Wala na po. Ah, lalagyan lang po ng margarine.
Mm, okay, margarine saka nyog.
Margarine Pampasarap, lalo.
Okay, so meron pa po yan, margarine saka nyog sa ibabaw. Ilapit natin guys, tingnan nyo. Makikita nyo yung pinakang ano niya. Oh. Puno, marami siyang itlog na pula.
Ito, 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 ito. Huwag yung may butas. Oh, ito, ito.
Ito.
Tingnan nyo naman, itsura pa lang ang sarap na. Wow! Tingnan nyo, itsura pa lang ang sarap na, di ba?
Busog na ka dyan.
Lalo na po pag nakita nyo to, pag natikman nyo to, talaga.
Lalo na pag kinain na. O, eto, sarap.
Ang isa lang nito ay sulit na sulit na sa...
Oh.
Oy, mainit talaga. Wait lang. <laughs> Mainit talaga.
<laughs>
Okay, interview natin ngayon ang pinakamay-ari ng bibingka.
Mga kumakain pa kamo. Eto si Irene ang interviewin mo.
Hello po, Ate Feli.
Hello po. Hello po.
Ayan, kumusta ang inyong negosyo?
Ah, sa ngayon, eh, okey naman ang negosyo namin. Patuloy lang siyang dinarayo ng mga customer.
Ayun, marami na po ba kayong suki?
Oo, marami na kaming suki.
Ayun. Bakit niyo po naisipan magtayo ng bibingka? Bakit po bibingka?
Itong business na ito, eh, eh, minana ko sa aking nanay.
Mm-hmm, si Aling Nena.
At ito ay subok ng masarap.
Mm.
At dinadayo na talaga ng mga customer.
Tama po ba na nineteen fifties pa kayo nag-start nito?
Hinahanap. Yes, generation by generation 'yan.
Oo.
From from the eldest to the youngest, nagdaan sa bibingkahan.
Ngayon, oh, mm. Okay. So, sulit po ba? Maganda po ba ang kitaan?
Ah, sa sa ha kita, okey lang siya.
Okay.
Nakakabuhay naman siya ng pamilya.
Mm.
<laughs>
Ang galing naman, ano?
Nakapagpataba ng mga anak.
<laughs> Ano ba yon?
Nakapagpapulis. Nakapagpataba ng mga anak.
Ayun.
<laughs>
Ang galing naman, ano?
Nakapagpapulis ng anak.
Wow! So, nakapagpag-graduate na rin po kayo dahil sa pagbibingka nyo.
<laughs> At si Irene.
Oo, kasi kami nag naka-graduate kami dahil din sa pagtitinda ng bibingka ng nanay.
Oh, ang galing naman. Ano po ang panahon ng pinakamalakas dito?
Ah, from, ah, from October to December, 'yan ang pinakamalakas na bentahan ng bibingka.
Kasi may papunta na sa ano no, yung Pasko.
Kasi yan ang sea season talaga ng bibingka, October to December.
Oh, ganun po. Pero hindi po kayo nasisiro, ano?
Ah, hindi naman.
Hindi naman. So, yung dahon po, binibili nyo po yon?
May margarine na ito. Oo.
Tapos po, kailangan ng maraming stock na itlog.
Ah, siyempre gagamitin sa ingredients ng bibingka.
Mm, araw-araw po ba kayong bukas dito?
Yes, from one o'clock to ten o'clock ng gabi.
Okay guys, ayun, narinig nyo po, one o'clock to ten o'clock. So sa mga gising pa dyan ng hanggang alas diyes ng gabi at kayo ay nagkikrave ng, kan ng
Ng gabi.
Pero minsan nakakaubos na sila ng maaga.
bibingka, punta po kayo dito. Ayan ang kanilang dinurog na itlog na pula. At kumusta naman yung ating mga kumakain?
Mm, yummy! Yummy talaga.
Busog!
Sulit po ba?
Sulit na sulit.
Gaano kasulit?
Masarap.
Masarap?
Yung isa hindi kayang ubusin na, yung isa hindi kayang ubusin ng isa.
Ayun. Ganon. So, ganon po. Kasi sobrang siksik yung uh, bibingka na yan. Siksik yung pinakang sangkap niya. Okay, dito naman tayo sa kanyang anak. Okay. Hello po.
Hello guys.
Kumusta po ang business ng iyong mama?
Okay naman po.
So, ito pala guys, wait lang pala, ano, maputol ko lang. Dito po pala nila nilalagay yung bagong luto. Bakit po dito?
Para po tumagal yung init niya. Para kahit na medyo matagal siyang maluto.
Ah, oh.
Mainit pa rin pag may bumili.
So, yan, yan guys, yung bagong hango kanina. Kailangan uh, gupitin. Bakit po kailangan gupitin yung side niya?
Para para maganda siyang tingnan, malinis tingnan,
Magandang tignan.
Malinis tingnan.
gano'n. Para kitang-kita yung kagandahan ng bibingka at
Manang papunta na dyan sa Ate Mer.
masarap ng pagkasarap ng
Maganda tingnan, ano? So, ganyan na siya. Ang ganda niya guys, oh. Tapos, kailangan po nila palang uh, ilagay dito sa styro kasi parang nananatili yung init niya. Tama po, no? Okay, so let's proceed guys dito sa loob ng kanilang uh, pinagagawaan. Okay, so ito na yung pinaka-exciting part ng ating vlog kung paano ginagawa ang kanilang bibingka. Wow, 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 win! Hello, Ate Yoli. Ang kanilang masipag na kasama dito na gumagawa ng bibingka. So, ito guys yung kanilang example ng uh, bibingka. Hindi ko na po tatanungin kung ano yung ingredients niyan kasi alam ko medyo sikreto po yan. Okay? So, alamin nyo na lang guys yung kanilang uh, ano, pwede nyo tanungin. Pero ito po yung kanilang um, pinagtitimplahan. So, malinis yan guys. Okay, ito po yung kanilang uh, pinaglalagyan. Okay, uh, Ate Yoli, um, ilang minutes po yan bago maluto?
Ah, ano po, ah, fifteen to ten minutes.
fifteen to twenty minutes. Paano po pag sumobra sa oras?
Ay, masusunog na po siya.
Okay, so kailangan tama yung oras doon sa oven, tama? So ayan guys, ito na yung ginagawa ngayon ni Ate Yoli. Naglalagay na po siya ng kanyang lulutuin na bibingka. Wow! So may sukat yan ate?
Opo, may sukat po.
Kailangan isang puno dyan sa... Wow! Meron po kayong order? Pa-order?
May pa-order kami ngayon.
Pipick upin mamayang alas dos.
Wow! Ilang piraso po yan?
twenty pieces na special.
Ang galing naman. Marami-rami din pala, ano? O, diba? So, yung ganyan ginagawa po nila. Pinapahiran nila ng uh, margarine
Wala pa. Margarine.
Para mas yummy.
para mas yummy. So, ito yung pa-order nila ngayong araw. Bali, twenty pieces daw po yan.
Dapat ikaw mag-yummy doon.
Galing, oh. Ganda naman ng kulay.
Yummy ito. <laughs>
Yummy.
Yummy, sabi ni Bebe. Tsaka si Irene sana.
Oh, yummy, yummy
Oh.
Kaya pala kayo matataba eh kasi.
yan.
Binibilang niyo po ba?
Ayun, ang galing naman.
Oo, twelve na to twelve.
Okay guys, dito tayo sa kay Ate Yoli. So, merong sinalang si Ate Yoli dito na ilang piraso po yung nakasalang dyan, ate? Marami-rami din pala. Ayan, mainit po, mainit. Ganda ng lutuan nila.
Bibingka.
Wow!
Ordinary po yan.
Mm-mm, ordinary yan.
Ah, yung special set.
Galing naman. So ito yung fifteen to twenty minutes na luto.
Ito po yung, opo, ito po yung pang forty namin.
Oh, wow. So ilang piraso po ang kasya po dyan?
Ah, ano lang po, ah, eighteen pieces.
eighteen pieces po. Mm, galing ano, marami-rami na rin palang maluluto talaga. Galing. So hanggang ten P M po kayo dito. Galing naman. Pero tanghali na kayo nag-uumpisa magbukas. Mm, pang merienda talaga, no? Sa mga nagki-crave dyan. Ayan, lapit tayo guys kahit mainit. So ito yung kanilang lutuan.
Ito naman po yung special, pang fifty.
Oh, ito yung special.
May itlog na pula.
Bakit? Ano yung kaibahan niya sa special kaysa doon sa ano?
Yung special po, may itlog na pula sa ibabaw.
Mm.
Yung ordinary po, itlog na puti lang po.
Ah, so yun pala yung kaibahan nun. Ayun, mainit, no? Tingnan natin, no?
Ay, saan yung
Yung kanilang lutuan, no? Mainit, guys. Mainit. <laughs> Layo na tayo, mainit. So, ito na yung kanilang bagong luto. Tingnan natin, guys, kung paano tinatanggal to sa uh, lalagyan. Abangan natin kung paano to tinatanggal sa lalagyan. Ayan na, sobrang init. Ganda. Ang sarap naman. Itsura pa lang, guys, oh. Napakasarap na, oh.
Yun na nilalagay namin.
Ayan.
Kasama nung bibingka, sausawa.
Nagkulang po sila ng anyog. Kaya kailangan merong magkayod na nyog.
Ito lang ba?
Oh. Ang ganda na kanilang bibingka, ano? Tapos may sukat din yung kanilang dahon. Parang pabilog yan. Para ilalagay dito sa ano. Yan. So ayan. Ngayon po ay nagtatanggal siya ng mga luto na. So may naiwan po doon na lulutuin para. Ibig sabihin, ah, hindi pare-parehas yung paglagay mo dyan. Merong may luto na, merong hindi pa. Ayan.
Ito, nakita na ba to?
Oh.
Itong, ito? Ito yung ginagawa namin.
Ay, ito yung, ito yung pinakang ano nila guys, sangkap oh. Ang galing, no? Ano ang, ano yung pinakang main ingredients nito? Kahit yung main na lang.
Ano lang po yan yung bigas na may sugar.
Bigas ba? Oh. Okay, bigas na may sugar. So yung iba, secret na daw yung guys. <laughs> So ayan yung kanilang timpla. Kailangan pinong-pino, ano? Para masarap yung pagkaluto niya. Okay, so ito yung empty nila na lalagyan, guys. So lalagyan nila yan ng dahon mamaya. Tingnan natin kung paano yung proseso nila niyan. Ang sarap! Wow! Tingnan nyo, ang init pa! Yummy! Okay, dadalhin na po yan dito.
So dito naman yung kanilang uh, paggugupit. Paano sila maggupit. Tingnan natin kung paano nila ginugupit.
Ayun, ayun, nagugupit na oh.
Ayun, expert. O, di ba, kabilis?
Ayun, ito'y pala talaga. Iba talaga pag may-ari, no? Expert na expert na, ano. Parang ano na lang eh.
Siyempre.
Sisiw na lang yung ginagawa, oh. Oh. Ang galing ng ano niya, oh, paggupit niya. Oh. Oops, mainit talaga. Hindi mahawakan mabuti. <laughs> Umuusok, guys.
Bagong hango.
Tingnan nyo, yung itsura nyo pa lang, oh.
Bagong hango siya.
Nakikita nyo yung itsura pa lang.
Lalagyan nyo na po agad ng margarine, hindi pa po?
Lalagyan na.
Ah, bago itaklob.
Ang dami nila ditong order, guys. Kaya tikman nyo yung kanilang bibingka. Ang dami nila dito laging orders. Ang dami nilang suki. Okay, mainit pa po yan ha. Medyo mahirap lang hawakan.
Pero minsan alas otso nakakaubos na sila.
Oh, minsan po pagka maraming bumibili, maaga po sila nagsasara kasi ubos na yung kanilang lulutuin. Ang lambot pati niya. Wait lang ha, napaka-fluffy niya guys, oh. Oh, ayan. Tingnan niyo po ha, oh. Sobrang fluffy niya. Aw, mainit. <laughs> Ayan, oh. Talagang makikita niyo ang sarap niya. Oh. Sa mga gusto mag-order dyan, sa mga taga Muñoz, Nueva Ecija, yan. Dito nyo lang po yan makikita sa Bakal Tres.
Bakal tres.
Ayan, Bakal Tres. Malapit po yata ito sa palengke ng Muñoz. Tanungin nyo na lang kung saan dito yung
Sa harapan ng dati, dati naming pwesto.
ano pong pinakang ano nito. Bakal Tres, Science City of Muñoz, malapit sa Alpha Mart. Tama, no?
Ah, hindi, hindi Alpha Mart.
seven eleven.
Ah, seven eleven.
Ayun, malapit sa seven eleven, sa may, malapit sila sa highway dito, guys. Yung contact number po kanina na nasa unang video, yon, kontakin nyo na lang po yun. So, Rose na pinaglalagyan dito sa styro. So, yung kaninang nakita nyo, kaninang unang video ay nabili na po yun. Eto na, may bago na naman silang stock. So, ganyan yan.
Order po yun.
Malinis din po yung kanilang pinaglalagyan. Okay guys, dito tayo sa uh, pag paano nila nilalagyan ng dahon to. So, yung dahon may sukat din siya, no?
Opo, binibilog po muna namin, tapos ganyan, gaganyan po.
Mm-mm. Ah, okay, ganyan.
Kung makakakuha nga po sana tayo ng pwesto natin doon sa may school, pwede po ang bibingkahan doon,
Ayan.
tapos yung
So, dyan po nila nilalagay yung, uh, yun yun, yung pinakang timplado na na ano, pambibingka.
amihan, yan, magkakatabi ganyan.
Para pag naluto, diretso na sa dahon.
Pagkaman tuloy, lagyan ko muna ng kwan, inyo, gano'n.
Ang galing naman.
Apo.
Baka problema kami dito yung kukuha ng order eh.
So, ganyan ang proseso, guys. Yung kaninang pagbuhos niya, nasa video na yung paano nila binubuhos. At sila na rin po nagtitimpla ng mga ano na yan. Dahil matagal na po nilang business yan. Kaya kabisadong kabisado na nila yung pinakantimpla niyan. Di ba po?
Ang galing naman. So, yan. That's it for today's video, guys. Okay, ayan guys, yung kanilang pinakang pwesto ng uh, Aling Nena's Bibingka. Ayan, maya-maya lagi may bumibili po dyan. Ayan. Along the highway lang po sila. At malinis po yung kanilang pwesto. Ayan, dyan niyo po sila uh, pwedeng puntahan para makabili po kayo. So, ito yung kanilang pinakang area. Ayan. Yan po, yun oh. Highway na po yun ng Maharlika Highway. So, ito yung kanilang pwesto. Matagal na po yung kanilang bibingka kaya. Bili na kayo guys. Napakasarap ng kanilang bibingka.